Yan guys, ang baba ng Baclaran. Ang dami. Oh, may ito yung kuya. Oh. Oh, diba? Oh, ang dami pa. Mamaya na tayo bumaba. Ang dami pang nakapila sa labasan. Grabe guys. So maglalakad lang tayo ngayon papuntang simbahan para makita nyo kung ano yung dinadaanan ko. Ayan. Ito yung ilalim ng Baclaran. Ang daming mga tiyangge-tiyangge. Ayan. So dyan tayo dadaan. Papunta doon, papunta simbahan. So yan, mga cellphone, casing. Dati malinis na yan dyan. Bumalik. Dati lininis na dito. Wala nang nagtitinda dito mga tiyangge-tiyangge. Bumalik ulit sila kasi wala naman nang nagki-cleaner. So wala na nag, ano ba, naglilinis na naman ng road. Oh, diba? Kabilaan na naman dito mga tugtog. Yan, mga pa-M M. Aray ko.
My size.
Yan. Ang gaganda.
Malayo-layo pa lalakaran natin papunta sa simbahan.
So ayan guys, nandito na nga tayo sa mga tiyanggi-tiyanggi ng Baclaran. O tingnan nyo na naman dyan, dati malinis dito, pero ngayon bumalik na naman po sila ulit. So anyway, pero may nakakapasok na rin po na mga kotse-kotse dito, may nakakadaan na. Pero alam nyo ba, mas maganda talaga may ganito rin, may mga tiyanggi-tiyanggi pag may, na, may napupuntahan ka kasi naka, hindi ka napapagod, marami ka nakikita. Kaya nga, pero siguro inabisuhan din sila na dito na lang sa pinakagilid para naman may space din yung mga tao at yung mga sasakyan. So, ayun, papunta na po tayo ngayon sa simbahan. At ayan na nga, ito nga dinadaanan ko. Nag-voice over muna tayo kasi ang dami mga music na ating dinadaanan. Sayang naman yung video natin. So, ayan guys, wala pa rin pagbabago yung Baclaran, ganun pa rin. Alam niyo bang, uh, siguro ten, ten years akong hindi nakapunta dito sa Baclaran na to.
Siguro
Nung bumalik lang po kami ng Manila kasi diba nagka-pandemic, hindi talaga kami bumalik dito.
hindi
Siyempre, nag-business rin kami sa probinsya at hindi ko na rin naiwanan yon.
iiwan.
Tapos, pero dito rin po ako nagpapabili ng aking mga paninda doon sa probinsya namin.
Pero
So, meron na lang po akong inuutusan na tagabili namin. Pero ngayon guys, nagbago na naman ang aming sitwasyon, kaya nandito na naman po kami ngayon sa Manila.
kaya
Kaya ayun, nakabalik kami dito ng Manila kasi syempre magpapagamot. Tapos, um, nagkaroon din kami ng medyo malilipatan, may bahay din. So, yun na nga guys, nakwento ko sa inyo yung mga, sa mga dati ko mga vlog. Alam niyo po yan kung bakit kami nandito. So anyway, ayan, wow, ang gaganda po dito talaga dito oh. Kahit malayong pupuntahan natin, marami tayong nakikita, hindi tayo talaga mabuboring. Yun naman oh.
rin
Tsaka mamura nila, ang mamura. Pero sa probinsya namin guys, ito yung sinasabi niyong mura dito na tiyanggi-tiyanggi. Syempre yung presyo namin, hindi ganito kasi tina-transport pa namin.
kasi
Nalulugi din kami pag ganyan. Syempre dito, nandito na sila, nandito yung bilihan nila, kaya sila nakakabigay ng mura. Pero kami po, Sa probinsya, talagang medyo pricey din. Kasi syempre, babawi din kami sa mga transportation. Kaya ayun guys, kung gusto nyo po pala mag-negosyo, uh, meron po ako sa inyo ipapakita po dito na mga wholesaler. Nandito lang po, nandito lang po sa gilid na yan. Sa labas, dito po sa mga tiyanggi-tiyanggi, huwag ka po dito bibili. Kung gusto mo mag-wholesale, uh, papasok ka po sa loob niyan ng mga tiyanggi-tiyanggi na yan. Ito mga sa gilid na yan, mga tiyanggi po yan. Yun po sila ay bumibili po diyan sa loob. Halos po pasukin mo ang buong mga building na yan kasi nandyan po ang mga wholesaler. Kung magsisimula ka pa lang po sa pagbibusiness, kailangan mag-spend ka ng two days o five days, mag-ikot-ikot ka po sa Baclaran kung saan ka bibili ng mga uh, wholesaler. Tanungin mo talaga sila lahat kung ilan yung mga presyo nito, kung paano ganyan, kung bibili ka ng ganito, para po makakuha ka ng bultuhan. Huwag ka po munang bibili agad-agad. Kailangan po kung magsasarili ka po ng business, ay kailangan mo rin mag maglaan ng five days, mag-ikot-ikot ka muna dito sa Baclaran. Maghanap ka ng mga pinakamura. Malay mo, mahanap mo talaga dyan yung mga bultuhan na mismo ring mga nagsa-wholesale ay doon din sila kumukuha sa bultuhan.
Sa
So magkaiba po yun. Bultuhan, tapos may wholesaler, tapos mga tiyanggi. Yung mga wholesaler, doon din po sila kumukuha sa bultuhan. Ngayon, kung kaya mo po magbultuhan, pwede ka po doon.
Tuhan.
Ang minimum po sa bultuhan dito ay kailangan mo ng fifty pieces. Oh, not bad na. Kaya kung gusto mo mag-business, mag-ikot-ikot ka muna, magkambas-kambas ka muna, huwag ka muna bibili agad.
Um,
So yun lang.
agad.
At tara, punta na tayo sa simbahan at malapit na tayo. At iikot muna nga tayo dito sa may mga kahilera nito kasi ang dami ditong mga Filipiniana. Oh, mag-start po tayo dito. Itong street na to ay talagang puro pang Filipiniana, yung mga costume, yung kung may mga event-event kayo sa school, mga kandidata, dito po nakakabili. Actually, malama, malapit lang po ito sa simbahan. Sa kabila nito ay simbahan na. So, okay po guys, mag-enjoy tayo.
Na.
Tingnan nyo po. Nandito na nga tayo sa area na lahat talaga ay puro mga pang-costume, mga Filipiniana. Kung ikaw ay nagtatrabaho sa government o may mga pa-M M kayo na mga magbabarong kayo, sa mga pambabae naman, ay meron. So, ayan, malapit na po tayo, tayo guys.
Diyan.
At malapit na rin po yung simbahan. Nandito tayo sa ilalim ng L R T.
Ayan.
Yung L R T nga pala dito, from Monumento going to P I T X. So, kung sasakay kayo sa P I T X, ay dito kayo sumakay sa L R T. Doon na kayo ibababa niyan. Malapit na. Malapit na kayo doon sa P I T X. Mismo doon sa P I T X, magla-, maglalakad-lakad ka lang. Ayun. Tapos yung pamasahe nga pala ay nasa sixty or fifty. Depende kung senior ka, kung adult, or uh, bata pa, mga estudyante. Ayan, nagbabago po ang ano, ang pamasahe po sa L R T. Tsaka sa L R T hindi po mahal. Talagang swak din sa kung gusto mo nagmamadali ka. Ayun, pwede ka dito. So ayun na nga, nandito na nga tayo.
Kaya niyo, madam?
Dito pala. Guys, dito ang bilihan pala ng mga costume, ng mga ati-atihan, ng mga barong. Kung may event-event ka, dito ka bumili. Ang dami. Ayan, guys. Nandito na tayo sa simbahan. Dalaw muna tayo dito sa simbahan, guys. Dito tayo dumaan sa likod para hindi masyadong matao. Yan, nandito na tayo sa simbahan, guys, ng Baclaran. Baclaran Church! Ayan po ang ating simbahan.
Ayun. Hindi kita. Ano? Ayan. Dito na po tayo sa Baclaran. Ayan. Diyan po ako. Diyan ko po sinasabi lahat ng aking problema. Tapos, dito naman, kung magpapasindi ka ng kandila. Ayan o. Ang dami. Yan. Baba ko para makita nyo. Yan. Candle Chapel. Yan. Ganito po kaganda ang Baclaran Church. Sana makapunta kayo dito bago kayo mag-abroad. Dapat pumupunta po kayo dito. Yan. Grabe, ang ganda. Grabe, ganda guys. Mm. Hi guys! Ayan. Let's go na. Uwi na tayo. Bye! <laughs> Parang dami tumitingin sa akin. Nagba-vlogging daw ako. <laughs> Ayan po ang church natin. Ah, ganda guys. Grabe, ang ganda. Grabe, ang init. So, ayan po ang ating church. Bye guys! See you next video.
Eh, sorry. So, ayan guys, balik na tayo. Nagsaglit lang naman tayo dito kasi ah, walang trabaho yung daddy. Siya muna nagbantay sa an anak ko. So, ayan lang guys. Ito po ang Baclaran Church sa M O A. So, let's go na guys. Bye!